Hi guys! Today is gagawa tayo ng napakasarap na cassava cake. Ayan, isa itong paborito ng mga Pinoy, ang cassava cake. Ayan, umpisa na natin yung ating pagluluto. Ayan, dahil wala tayong fresh na kamoting kahoy, ayan, bumili lang ako ng powdered na, ayan, naka-cassava o tapioca. Ayan, lagyan din natin ng 3 egg yolk. Lalagyan natin ng gatas na malapot, condensed milk, and then ng, ayan, ng cocoa milk. And then, lalagyan din natin ng gatas, fresh milk, and then, konting sugar. So, umpisa na natin. Halu-haluin lang natin. So, ayan, ibuhusan natin ng ating tapioca powder. Ayan. Ilagay na natin ng ating sugar cane. Ayan, mix muna natin. And then, ilagay na natin ng ating fresh milk. Ayan, ito yung magdi-dissolve ng ating powder. Ayan, haluin muna natin. Ilagay na natin ang ating 3 egg yolk. Haluin. Ayan, so now ilagay natin yung ating gata. Ayan. Ayan, nasa can lang siya. Nakapak lang siya. So, ilagay natin itong lahat. Ayan, so halu-haluin natin. Ayan, 500 ml yung nilagay kong gata. And now, lagyan naman natin ng condensed milk. Ayan o, napaka-creamy ng ating cassava cake. Ayan. So, hindi ko nilagay lahat to, kalahati lang. So, ayan, tinakpan ko siya ng foil para hindi siya masunog kaagad. Ayan. So, ilagay na natin sa ating oven. So, ayan na. Hintayin lang natin na tumigas yung ating cassava. So, ayan, check natin. Ayan, medyo maluluto na. So, hinaan natin yung ating oven. Alisin ko na itong foil. So, ayan, luto na yung ating cassava cake. Lalagyan natin ng condensed milk sa ibabaw. Ayan, so, palibutan lang natin. And then, ibabalik natin sa ating oven para mag-brown siya.
So, isaya lang natin ulit para hanggang sa mag-brown yung ating milk. Okay. So, ayan, nag-brown na yung ating topping. So, ayan o. Hindi yata nag-brown. Nasunog. <laughs> Ayan, luto na yung ating cassava cake. Ayan na. Kain na na. Palamigin muna natin. Yummy cassava cake.